Ito yun naman bagay sa'yo eh.
Uy, ang cameraman. Tingnan mo ba? Tatanggap yan kahit cameraman. Tsaka wag mong nilalang yung cameraman, ha? Napakataas kaya na posisyon yun. Eto, matatanggap dito. Ah, nagpapatawa ka ba? Alam mo ba yung hinahanap ng Kismet? Ha? Kung nanonood ka? Artistahin. Yung mga magagaling. Ano experience mo? Magtatabas ng damo? Alam mo, sa itsura mo pa lang halatang probinsyano ka eh. Siguro galing ka pang Mindanao, no? Ano, kakaluwas mo lang dito sa Maynila? Ano, para magkalat ng... Alam mo, excited na ako sa interview natin. Tsaka sigurado naman ako eh. Sa galing ko ba naman? Nakakasiguro ako na matatanggap talaga agad ako.
Ah, syempre. Lalo na mga katulad natin may pinag-aralan. Tsaka, alam mo, hindi ako tutulad dun sa...
Mga boss,
Teka,
pasensya na ah. Baka may barya kayo dyan. Nagugutom lang ako eh.
Maria? Bakit? Ano ba tingin mo sa amin, ha? Foundation? Nagbibigay ng tulong sa kahit na sino? Ano akala mo? Nagbibigay kami ng pera ng mga taong kagaya mo? <laughs> Alam mo, ipupuntahan kami. Tsaka wag mo kami abalahin.
Eh, baka lang naman, nagbabaka sakali lang ako kasi wala kasing dumadaan. Kanina pa ako nanghihingi dito ng barya eh.
Oh, nagbabaka sakali daw, baka meron kang barya. Bigyan mo yung pulubi, kawawa naman.
Oh, kawawa. Ganyan yung mga nangyayari sa mga tamad. Tingnan mo. Tumatanda walang pera, walang trabaho. Tsaka alam mo, Jay, kaya ngayon, habang bata pa tayo, kailangan natin magsipag. Huwag tayong gumaya dyan.
Alam mo ba, nag-a-apply kami ng trabaho. Tsaka kapag natanggap kami sa company na yon, panigurado yan. Tiba-tiba kami sa sahod namin kasi sobrang laki magpasahod ng company na yon. At nakakasiguro naman kami na matatanggap talaga kami kasi qualified naman kami sa posisyon na hinahanap ng company. Actually, overqualified na kami kasi mataas yung pinag-aralan namin. Oh, aralan, di ba?
Tama.
Mga boss, ang dami niyo sinabi, nanghihingi lang naman ng barya.
<laughs> Alam mo,
Tsaka, di ko alam yung mga ganyan tratrabaho eh.
Ay, malamang wala kang alam. Kasi pulubi ka lang naman eh. Tsaka hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. Alam mo, magtrabaho ka nga. Hindi yung parang hingi ka lang ng hingi sa mga dumadaan dito. Baho-baho mo pa. Tara na nga. Buisit naman to.
Boss, wala talaga, boss.
Mm.
Nasaan kaya dito yung Kismet Company? Naliligaw na ata ako ah. Hindi naman dito, parang hindi naman dito yun.
Sir, pasensya na ah. Baka may barya ka dyan. Gusto ko kasi makauwi ng probinsya, tsaka nagugutom na ako eh. Natanggal kasi ako sa trabaho eh. Sa construction.
Sir. Wait lang po ah. Magtatanong ko lang po muna kung alam mo po ba yung Kismet Company?
Ah, yan ba yung ano, yung company na eh, para mga arte-artista, gano'n?
Ah, opo. Eh, <laughs> may interview po kasi ako ngayon dun eh. Eh, parang naliligaw po ako eh.
Ah, naku. Malayo-layo pa ng konti doon kung lalakarin mo. Banda dito yun eh, sa kanan dito, sa kabila, pero medyo malayo pa.
Sige, okay lang po. At ang mahalaga, makarating po ako dun.
Naku. Kaya mo, pag mga galingan mo lang, sigurado ako matatanggap ka ron.
Ah, pala, sir. Ah, sakto, may barya pa po ako dito.
Oh,
Ito po.
naku, nakakaya naman, baka wala ka na rin pamasahe, pangkain.
Ah, hindi. May extra pa naman po ako dito.
Naku.
Tsaka, sir, pasensya na po dyan, ha. Eh, wala pa po kasi akong trabaho eh. Pag nagkaroon po ako, sir, babalikan po kita pag nandito ka pa po.
Oh, salamat dito ah, malaking tulong na to, at least. Kahit pa paano, makakabili ako ng biskwit. Nagugutom na kasi ako eh.
Ah, sige po, sir. Alis na po ako, ha. Baka po kasi malate ako sa interview ko.
Sige na, malayo-layo pa yun. Mag-ingat ka.
Sige po.
Tagal-tagal.
Tagal-tagal naman mag-start yung interview dito. Masamang pinaghihintay yung mga gwapo.
Kaya nga eh. Tsaka alam mo, pag natanggap tayo dito, unang sahod pa lang, igimik tayo.
<laughs> Siyempre naman. Tsaka, yung makagaya nating mga artistahin yung dating, nakakasiguro ako na hindi tayo madidisqualified. Kasi magaling naman tayo umarte. Kaya kayang-kaya nating gawin yung mga ginagawa nila. Isa pa, madaming nakakakilala sa atin, di ba?
Kaya, teka lang.
Ah, mga sir, dito po ba yung Kismet Company?
Hoy, hoy! Ang ginagawa mo dito? Bakit umupo ka dito katabi ng mga aplikante? Ah, ba't ka nagtatanong kung ito yung company ng Kismet? Eh dito ka naman nagtatrabaho, di ba? Bilang janitor?
Ah, hindi. Sa totoo lang, may interview ako ngayon eh.
Ano?
Huwag mong sabihin mag-a-apply ka.
Ah, opo, kasi interview na nga po ako eh.
Nako, alam ko na. Cameraman, no? Ito tayo naman bagay sa'yo eh.
Uy, ang cameraman. Tingnan mo ba? Tatanggap yan kahit cameraman. Tsaka wag mong nilalang yung cameraman, ha? Napakataas kaya na posisyon yun. Eto, matatanggap dito. Nagpapatawa ka ba? Alam mo ba yung hinahanap ng Kismet? Ha? Kung nanonood ka? Artistahin. Yung mga magagaling. Ano experience mo? Magtatabas ng damo? Alam mo, sa itsura mo palang halatang probinsyano ka eh. Siguro galing ka pang Mindanao, no? Ano, kakaluwas mo lang dito sa Maynila? Ano, para magkalat ng... Ano kakalat mo dito? Yung pagiging probinsyano mo?
Ah, sir, pasensya na po ah. Eh, kayo po ba yung HR dito?
Ano ba sa tingin mo sa amin? Ha? Mukha ba kaming HR? Kita mo naman, di ba, may dala kami? Malamang nag-a-apply din kami. Alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Kapal ng mukha mo mag-apply dito, tingnan mo yung company na pinasukan mo. Magbabala ka pa atang mag-artista eh.
Ah, sir.
Bakit pinagpala ka ba sa tingin mo?
Eh, mag-a-apply lang din naman po kayo. Bakit ganyan po kayo mga panlait sa mga probinsyano?
Kasi, galit ako sa mga probinsyano. Eh, alam mo kasi, ayoko na mga ganong lahi eh. Nakakababa ng... Alam mo yun, nakakababa ng dignidad. Kaya kung ako sa'yo, <laughs> tigil-tigilan mo na mag-apply dito kasi hindi ka rin naman matatanggap eh. Tsaka wala kang mapapala.
Ah, sir, matanong ko lang, pipi po ba yung kasama mo?
Mapapaya ka lang. Talagang iniinis mo kami. <laughs> Ano?
Eh, parang di po nagsasalita, puro lang tawa eh. Eh, paano po matatanggap dito yan?
Eh ano?
Ah, pwede po siguro niya, ano, pipi.
Naiinsulto ka ba? Ha?
Mr. Kaangay!
Ah, tawag na tayo.
Mr. Amigan! Pasok na po kayo.
Pasok na tayo. Uy, mag-i-interview na.
Tandaan mo, di pa tayo tapos.
Eh, tatandaan mo. Kung ako sa'yo, huwag ka nang pumasok sa loob.
Jay!
Umuwi ka na. Dami-daming pang sinasabi.
Good luck, sir.
Good luck talaga. Sa'yo, bad luck. Buang ka.
Oh, bilisan mo, Jay. Kanina pa kita inaantay eh.
Ah, magandang tanghali po, sir. Ah, kami po pala yung mag-a-apply dito sa KisMet Films. Eh, lagi ko po namin pinapanood eh. Tsaka na-inspired po kami sa mga kwento ninyo. Nakakapulot po kami ng aral, lalong-lalo na kung paano maging kupal dito sa mundong ibabaw.
Tama yun, sir. Tsaka, marami rin kami experience. Tsaka, gumagawa rin kami ng commercial.
<laughs> Nako, sir. Pag hindi mo kami tinanggap dito, nako, pagsisisihan mo. Alam mo bang ang lala ng mga experience namin? Marami kaming experience. Nakakasalamuha na namin yung mga sikat na artista sa GMA, ABS, TV5. At saka gumagawa na rin kami ng mga pelikula. Tsaka sir, kitang-kita kami doon ha. Kitang-kita yung mga pagmumukha namin sa screen. Kaya marami ng tao nakakikilala sa amin.
Kaya nga, sir eh. Tsaka, sir, malabas na rin kami sa Trek Patrol.
Puro kayo, kalokohan ah.
Teka. Teka, familiar ka ah.
Teka lang.
Parang ikaw yung lalaki dun sa labas kanina. Ikaw ba yun?
Kaya ano naman kung ako yun.
<laughs> Nagpapatawa ka ba? Anong ginagawa mo dyan? Baka mamaya, maabutan ka pa ng may-ari ng company na to. Baka ipakakaladkad ka pa sa mga guard dito. Umalis ka nga!
Mawalang galang na sa inyong dalawa. Kung di nyo ako kilala, isa ako sa director ng Kismet at isa rin ako sa may-ari.
Hmm? <laughs> Director? Eh, hindi nga namin nakita yung pagmumukha mo dun eh. Ah, siguro, ano ka dun? Crew. Maniwala pa kami.
Kaya cameraman, no?
Hindi ka naman lumalabas sa Kismet eh. Hindi ka nga namin nakikita. Tsaka huwag mo sabihin na director ka kasi pulubi ka lang naman. Andun ka nga sa labas kanina eh. Nanlilimos. Anong ginagawa mo dito?
Well, kung sa tingin nyo, ako yun. Eh, kung di kayo naniniwala sa akin, wala akong magagawa. Pero, para sabihin ko sa inyo, ang unang hinahanap ko rito ay yung maganda yung attitude. Hindi yung katulad ng mga asta nyo. Hindi pa nga kayo sikat eh. Ganyan na yung mga inaasal nyo.
Alam mo, antayin na lang namin yung totoong may-ari ng company na to. At sasabihin namin na may nakapasok na pulubi dito. Tingnan lang natin kung hindi ka makukulong sa pinagagawa mo.
Alam niyo kung mabuti niyo gawin? Umuwi na lang kayo.
<laughs> Alam mo, ang mas mabuti mong gawin? <laughs> Lumabas ka na lang hanggang wala pang pulis na dumarating dito. Kasi pag inantay mo yon, ako sigurado, hindi ka na makakalabas ng kulungan. Pero ayos lang yon. At least, di ba, sa kulungan hindi ka na manglilimos. Kasi may rasyon naman dun eh. Tsaka, mga kasama mo dun, mga kapwa mo preso, na mga hampas lupa, na mga dugyot, na madudumi, na parang ikaw. Di ba? Pulubi?
Para maniwala kayo na ako may-ari nito. Ayan.
Naku, Jay.
Hala.
Siya pala si Direk Marlon Spanyola.
Oo nga no.
<laughs>
Ah, Direk. Direk, pasensya na po ah. Alam mo po, eh, artista po, di ba yung ina-apply namin dito? Eh, prank lang po yun. Eh, kasama na po yun sa acting.
Tsaka Direk. Oo, oh, tama, tama.
Well, kung yun yung acting nyo, magaling. Parang totoong totoo.
Talaga.
Alam nyo, napaniwala nyo ako.
So, talaga, Direk? So, ibig sabihin po ba, magiging artist na po kami ng KisMet Films?
Hindi pa rin. Sa tingin nyo ba maloloko nyo ako? Eh kaya lang naman ako nagpanggap na pulubi doon. Eh tinitingnan ko yung mga attitude ng mag-a-apply dito.
Eh,
Unang-una kasi, hindi kayo sisikat kung may attitude kayo. At yan pa ang kakasira ng company namin.
Direk, sorry po ah. Eh, napapractice lang naman po kami. Eh, kasi, ganun lang po talaga ako. Minsan nga, nagagalit din. Alam ko po nagagalit lang po kayo kasi ganun naman po talaga sa acting, di ba? Kunyari, medyo heavy po yung ano, yung scene. Tapos, nagkatuwaan, ganun. Tapos, syempre, magagalit po tayo, di ba? Kasi seryoso yun eh. Ang hirap kaya umiyak, di ba?
Kaya nga, Direk eh. Tsaka, nung nakita ka na namin dun sa daanan kanina, actually acting din yun eh. Kasi yung palaging napapanood namin sa KisMet, yung may pulubi, tapos nilalait, di ba?
Tinutulo. Oo. Tapos, basta direct.
O di ba wala na kayo masabi? Wala na kayo maganda sasabihin, makakaalis na kayo.
Eh, direct, bigyan mo naman kami ng chance.
Sige na!
Eh, direct, gusto ko pa makasama sila, sino ba yun? Sila Virgo, sila Charles, sila, marami pa eh. Yung mga artista, eh gusto ko kasi sila maka-eksena eh. Sino pa ba yun? Sila, Kayo, si Marlon. Tsaka si Francis.
Kahit sino pa sabihin mo, kahit ano pang gawin nyo, hindi ba pwede sa akin yung mga ganyang attitude? Kaya mas mabuti pa, umalis na kayo at wala kayong future dito. Kung gusto nyo mag-apply kayo sa iba, tingnan ko lang kung tanggapin din kayo.
Eh, direct, gusto ko kasi talaga makakolab yung mga sikat na artista eh.
Sige na! Gusto nyo ba tumawag pa ako ng gwardiya para pakaladkad ko kayo?
Eh, Direk, gusto ko rin maka-eksena si Eden.
Tara na.
Kasi,
Sige na!
Tara na, Jay.
Dahil mo sinasabi.
Eh,
eh si Mika, gusto ko rin maka-eksena eh. Sige na po, Direk. Bigyan niyo na po kami ng chance.
Di na! Walang chance yung mga katulad nyo dito.
Ah, Direk.
Ang dami mo na sinasabi. Ang haba na nito. Sige na, lumabas ka na. O ikaw din.
Sana matanggap ako dito.
ito inantay mo. Umuwi ka na lang. Kami nga, hindi natanggap. Ikaw pa kaya?
Alam mo, umaasa ka pa ba talagang tatanggap ka dito? Nako, kapag nakita mo sa loob yung mag-i-interview sa'yo, kakasiguro ako, magugulat ka.
Eh, wala namang masama sumubok, di ba? Hindi pag hindi natanggap, okay lang. Try lang ng try, di ba?
Try lang lang, try. Alam mo, tigilan mo na yung pangarap mo na yan. Nangangarap ka maging artista eh. Hindi ka naman talaga makukuha dito. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang sa bundok, mag-araro ka na lang doon, magtanim ka ng palay, kamote, at kung ano pa. Kasi yun lang naman talaga yung nababagay sa'yo eh. Yun lang yung mga nababagay sa mga taong probinsyano na manatili na lang sa bundok kaysa umakyat pa dito sa Maynila, maghasik pa ng lagim.
Ah, kamusta po ba yung interview niyo? Tatanggap po ba kayo?
Hindi. Kasi tinanggihan namin yung offer nung may-ari ng company na to. Masyadong maliit magpasahod. Hindi namin deserve ng ganun, no?
Ah, tinanggihan po or non-filled po kayo?
Tsaka, anong fail? Kami?
Alam mo, sikat kaming celebrity. Hindi mo ba alam? Sikat kaming Hollywood star dun sa New York. Ang talent fee namin doon, 1 million kada oras.
Ah, totoo po ba?
Ba't tumatawa ka? Ha? May sakit ka ba?
Ah, sir, nakapagsalita ka po pala.
Oh, sige na, umalis ka na.
Ano ka pa eh.
Tinatawag ka na dun eh.
Ah, sige po. Ah, na-interview ka lang po, nakapagsalita ka na. Mukhang doktor po yung ata yung nag-interview sa'yo dun. Sige po, una na po ako.
Tatanggap yun, wala namang baba.
Sira ulo talaga.
Lakas ng loob eh. Mag-apply-apply, wala namang itsura.
Pero paano yan? Eh wala na tayong trabaho. Alam mo naman, di ba, na hindi talaga totoo na malaki yung sinasahod natin sa New York dati. Magkano lang? Eh mas malaki pa nga pa yung pasahod ng Kismet kaysa dati sa pinagtatrabahuan natin eh.
O kasi, eh, ikaw kasi, inuuna mo yung yabang eh. Yan, pahiya tuloy tayo.
Paano na yan? Wala tayong trabaho nito. Eh, ang laki-laki ng sahod dito. Tapos, Hindi man lang tayo natanggap.
Kailangan yan. Dati lang yun.
Mamumulubi na naman tayo nito. Saan tayo pupulutin ito? Sa kangkungan? O baka mamaya, tayo pa yung...
Hayaan mo na. Total, may sahod pa tayo eh. Alam ko naman na
Makiusap na lang kaya ulit tayo. Maging mabait tayo. Tara.
di na yung papayag eh. Mas pinapakita mo ugali eh.
Tara na nga.
Ah, sir. Good afternoon po. Ako po yung next na interviewin. Ito po yung resume ko.
No.
Ah,
Hindi mo na kailangan to.
sir! Teka lang. Di ba ikaw po yung tinulungan ko kanina dun sa kalye?
Tama ka. Ako nga yan.
Ah, sir, ano po ginagawa niyo dito? Di ba po ano? Ah, nanlilimos lang po kayo kanina.
Actually, nagpanggap lang ako para makita ko kung ano yung mga tunay na ugali ng mga nag-a-apply dito. Siyempre, pagdating kasi sa mga showbiz, eh, importante yung attitude. Kaya, yun na yung pinaka-exam nyo.
Eh, sir, di mo na po ba kailangan tong resume ko?
Ako, di na kailangan yan. Siguro, bigay mo na lang yan sa HR kasi tanggap ka na.
Talaga po, sir?
Oo naman. Sa pinakita mo pa lang sa akin kaninang pagtulong, alam ko mabuting tao ka.
Ah, sir, maraming maraming salamat po ah. Kasi gustong-gusto ko po talaga makapasok dito sa Kismet Production eh.
So, paano? Congratulations and welcome sa Kismet, ha?
Ah, thank you po, sir.
AMG.
Hanapin mo lang doon si Marimar.
Ah, sige po. Ay, si Marimar po yung HR dito.
Oo naman. Yung sikat na sikat na si Marimar.
Ay, idol na. Opo. Idol na idol ko po yung baklang yun eh. Ah, tingin ko po, lagi pong, ano yan eh, trending eh.
Oo, trending talaga yun. Tsaka,
Tsaka po, ang lakas po nung, ano, mangolekta, sir.
nang?
Fireball po. <laughs>
Ah, sige na, pumunta ka na doon. Baka maparbol ka ba?
Sige po, sir. Salamat po.